Hello mga ka-news ko! Mia Khalifa! May kontrobersyal na video sa social media. Pinag-uusapan. Muling lumabas ang isang kontrobersyal na video ng dating adult film star na si Mia Khalifa, kung saan hinampas siya sa dibdib ng professional wrestler na si Thunder Rosa. Ay, grabe! Ang lakas! Promise! Matapos ang mahigit anim na taon ay muli itong umiikot sa mundo ng social media dahil sa pagkaka-repost ng video na ito ni Dark Fororesu Flotion sa kanyang ex-account. Bumalik sa alaala ng mga netizens ang pangyayari kung saan tinawag ni Khalifa na fake ang professional wrestling at nakakahiya pa raw lalo ang wrestling ng mga kababaihan. Sinabi niya ito nung nanood siya sa W W E ng War of Genders two. Nadismaya di umano ang star ng mga spicy films noon sa paglipat ng sikat na former U F C champion na si Ronda Rousey papunta sa World Wrestling Entertainment o W W E. Nagpahayag si Khalifa na wala siyang respeto sa W W E dahil ito di umano ay hindi totoong sports at pawang pagkukunwari lang. I have no respect for the W W E. I don't think it's a real sport. You go from real fights to wearing a sequined unitard and pretending to fight. Dahil sa mga pahayag na ito ay napiko ng mga fans ng pro wrestling. Nakatanggap tuloy ng imbitasyon si Khalifa mula kay Thunder Rosa sa kanilang gym para sa isang training session at hindi naman ito nag-atubiling pagbigyan ang imbitasyon. Walang kamalay-malay si Khalifa na masasaktan siya ng sobra at babawiin ang mga salitang binitawan laban sa mga kababaihang professional wrestlers. Sa araw ng pagkikita, pinatikim ni Rosa ang sakit sa dating adult film star na ngayon ay isang sports influencer. Hinagis-hagis niya muna ito sa lubid at tinuruan ng mga galawan. At sa huli ay binigyan niya ito ng malakas na kalabog sa dibdib gamit ang kanyang braso. Kitang-kita ang sakit na nararamdaman ni Khalifa sa ekspresyon ng muka at sa katumbas ng aray na binigkas nito. Napangiti lang si Rosa at tila natuwa na naiparamdam niya ang sakit na pinagdadaanan ng mga kapwa wrestler sa araw-araw. Habang si Mia Khalifa naman ay halos hindi maigalaw ang kanyang leeg at sinabing nasaktan siya ng sobra na kakailanganin niyang magpatingin sa isang espesyalista. I can't move my neck muscles. I am very humbled right now. I'm not happy. I'm in a lot of pain. I'm going to see a chiropractor. May dagdag pang mensahe si Mia Khalifa sa mga taong nasaktan sa mga masasakit na pahayag niya. For everyone whose team that I've trash talked and anyone who has ever wanted to see me get the shit kicked out of me, your lucky day is here. Para naman sa isang netizen, tama lang daw na imbitahan ni Thunder Rosa si Khalifa para turuan ng leksyon kaysa i-bash ito. Sa dibdibang paraan di umano ay nagbago ang pananaw ni Mia Khalifa sa mga professional wrestlers. Ano sa palagay nyo? Tama ba na insultuhin ng isang tao ang profesyon ng iba? Pabor ba kayo sa ginawa ni Thunder Rosa na turuan ng leksyon si Mia Khalifa? Anong masasabi nyo rito mga ka-news ko? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.